Si Attorney Harry Roque. Attorney, magandang hapon po sa inyo.
Well, hindi po magandang balita, kaibigan, no, at Henry at buong Pilipinas.
Oo.
Dahil binibigyan ko po ng kumpirmasyon, lumabas po ang order ng International Criminal Court na nagbabasura doon sa mosyon ng ni Tatay Digong para siya ay mabigyan ng release, no, interim release. Ito po talaga ay malungkot dahil ako po ay personal na inaasahan na pagbibigyan na ng hukuman yung ganyang mosyon dahil nga po sa kanyang kalagayan na hindi na siya, wala na siyang kakayahan para harapin ang mga paglilitis laban sa kanya. No? So sa akin po, ang tingin ko itong desisyon na ito ay desisyon na labag sa karapatan pantao ni Tatay Digong na dapat siya ay nasa tamang pag-iisip pag siya ay haharap sa isang paglilitis. At pangalawa, ito po ay labag doon sa probisyon ng ating ICC Rome Statute na kinakailangan ng mga desisyon ay towards or in the interest of justice. No? So sa akin po, walang dahilan para hindi bigyan ng interim release si Tatay Digong dahil siya nga po ay 80 anyos. Hindi na po siya magiging banta sa kahit kaninong testigo o wala na siyang kakayahan para makialam sa mga paglilitis na ito kung ito may magpapatuloy. At ilang beses na po na meron kaming mga kaalaman na nadapa na si Tatay Digong, na natama ang ulo sa sahig, na wala ng malay at hindi naman po naalagaan ng ICC detention facility ng tama. So malungkot pong balita to, malungkot po itong araw na adjust na Oktubre para sa mga Pilipino.
Attorney, kasama ko rin si Karen, pero ang tanong ko lang muna ho ay kaunting background lang. Ano bang pinagbuhatan ng nitong interim release na ito? Paki-rewind lang kami ng kaunti. At ito na ba, ibig sabihin, itong petisyon na ito ay wala nang susunod? Talagang tablado na ito? Wala na, hindi na mapagbibigyan kailanman yung kanyang interim release?
Well, alam niyo naman po, hindi ako kasama sa legal team. Pero ibig sabihin niya, makapagsasalita rin naman po ako, no, dahil wala akong yung hindi ako covered by the rule against commenting on the proceedings. No? Sa unang-una po, ihinain po yung release for interim release 4 na buwan matapos pong nakidnap si Tatay Digong dito sa The Hague. At ang pagkakaintindi ko, well, sana po ito talagang dahilan kung bakit natagalan ang paghahain ng interim release ay dahil wala namang bansang tatanggap sa kanya sa puntong yon. So kinailangan na puntahan isa-isa ni VP yung mga bansa na po pwedeng tumanggap at ngayon po matapos nga ng 4 na buwan na pagkakakulong at 6 na buwan na sumata na pagkakakulong ni Tatay Digong, eh kung di po ako nagkakamali, merong at least 2 bansa na nagsabi na tatanggapin siya. Kaya hiningi na ng mga abogado ni Tatay Digong na magkaroon na ng desisyon dito sa kanilang motion para magkaroon nga ng interim release dahil meron ng 2 bansa na tatanggap. So bagamat ng buong akala ko yung delay doon sa paghingi ng interim release ay dahil wala pang bansa na nagsasabing tatanggapin rin sa Tatay Digong, Itong decision ngayon ay nagsasabi na wala raw basihan para magkaroon ng interim release si Tatay Digong dahil siya nga daw po ay patuloy na merong posibilidad na tumakas at ang ginagamit nila ay yung mga salita na binigkas ni VP Sara na hindi naman nila naiisip na isang anak, no? At talagang may emotional attachment dito sa kasong ito na dapat tinanggap na nila na given dahil naman sa relasyon ni VP Sara sa kanyang ama at yung pagnanais ni VP Sara na mabilisan na maiuwi sa Davao City si Tatay Digong.
Mhm. Magandang hapon po, Attorney Harry Roque. Sir, si Karen po ito. Sir, yung desisyon po kasi na i-reject na po ng ICC yung mga request na ito, nabanggit nyo dahil nga po wala di umanong basihan para i-grant ang interim release, request for interim release. Pero kanina po, sabi nyo po, may dalawa pong bansa na nagsabi na willing po sila to take in former President Rodrigo Roa Duterte. Dahil po ba dito, can his counsel file another request po dahil meron pong development? Ito nga po, nabanggit nyo, meron pong mga bansa pala na willing naman po na kupkupin habang ikinakaharap po ni Pangulo o ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kaso niya sa ICC. Would it be possible po?
Well, alam niyo po, itong desisyon ay linabas matapos na pinagbigay alam na sa hukuman na meron na mga bansa na tatanggap kay Tatay Digong. Now, ang issue na lang dito ay syempre po pwede naman mag-file ng motion for reconsideration si Tatay Digong dahil sa tingin ko maraming basihan ang motion for reconsideration dahil maraming mga pagkakamali ang hukuman, lalong-lalo na dun sa bigat na ibinigay niya sa mga deklarasyon ni VP Sara sa kanyang mga public statements, no?
Mhm.
At marami yung mga bagay-bagay na binanggit ni Inday Sara na ginamit nila na patunay na magiging flight risk pa rin si Tatay Digong ay kasama na yung minsan na nagbiro si VP Sara na siguro dapat itakas na lang natin sa kulungan itong si Tatay Digong. Eh obviously yan po ay biro dahil tignan nyo naman, hinaharap naman ng pamilyang Duterte ang proseso sa ICC. In fact, tatapatin ko kayo, no? Yan po isang dahilan kung bakit kami nagkakaiba <laughs> sa pananaw kung anong dapat mangyari kay Tatay Digong dahil si VP Sara talaga by the book. At ang sinasabi ko naman, bakit ka nagba-by the book? Eh kinidnap naman nila si Tatay Digong, yung pagkuha sa kanyang jurisdiction, sa kanyang pagkatao, hindi naman by the book. Eh bakit ang gusto mong sagot natin lahat ay by the book? So sa tingin ko, napakalaking pagkakamali talaga yung ginawa ng hukuman na yung mga biro-biro ni Inday Sara ay ginawang dahilan para sabihin na po pwede pa rin tumakas itong si Tatay Digong, no? At yun ang kauna-unang basis nila na may posibilidad pang tumakas. So, Inaasahan po natin na magpa-file sila ng motion for reconsideration dahil sa sentro naman po yan sa mga deklarasyon ni VP Sara. At sa tingin ko nga, sa aking personal na pagkakaalam, sa katunayan po, malaki ang pagkakaiba ng panananaw namin ni VP Sara at ng kanyang mga abogado kung anong dapat mangyari dahil si VP Sara po, gaya ng kanyang personalidad sa Pilipinas, goes strictly by the book, by the letter of the law, and will not circumvent any provision of the law. So maling-mali po yung ganyang konklusyon na ang isang biro ay pruweba na pupwede pang tumakas si Tatay Digong.
Attorney Harry Roque, sir, another question po. This is, of course, based on the statement of our Vice President, si VP Sara Duterte. Siguro yung gist na lang po ng statement niya about the health condition of her father, si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Nabanggit nyo nga po rin kanina na may nangyari po ano na natumba, tumama yung ulo po. And then may sinabi po sa statement si VP Sara, yung mga welfare checks po ano di umano ng ICC. Hindi rin daw po agad na-inform ang pamilya. When we asked po officials ng ICC sa isang group chat, we are trying to confirm if these incidents really happened. Ayaw po nilang magkomento. What they said was, and may I quote po ano itong statement na ito: "We don't comment on private matters of the detainees. The court takes all necessary measures for the preservation of physical and psychological well-being of all detainees." Ito po yung kanilang sagot. Pero it is not clear whether nasagot nga po yung katanungan ng Philippine media na ikinukumpirma po namin kung nangyari nga po talaga itong mga ito kay dating Pangulong Duterte, Attorney Harry, sir.
Well, malinaw po sa sagot ng korte na kahit anong mangyari sa loob ng kulungan, kung hindi naman ito ikamamatay ni Tatay Digong o hindi dahilan para magkaroon ng long-lasting injury sa kanya, ay hindi nila ipinapaalam sa pamilya. Dahil ang katunayan po, nakumpirmahan naman po ni VP Sara na nagkaroon ng ganitong mga insidente. Nung isang insidente, ako pa nagbigay alam sa kanya dahil request po ng tao yung aking source na ipaalam sa pamilya dahil ang duda nga ng tao ay hindi sinasabi sa pamilya. At totoo naman po pala na talagang hindi sinabi sa pamilya. So yung ganyang deklarasyon ng hukuman, ang basa ko dyan, basta hindi mamatay, basta hindi magkaroon ng serious injury in the custody of the ICC, ibig sabihin pinangangalagaan namin yung mga taong nakakulong sa aming detention center.
Attorney, how is the President's health as we speak, batay sa inyong mga impormasyon?
Well, alam niyo po, mahirap kasi alam niyo naman na habang nag-aantay tayo ng desisyon dito sa interim release, eh, nag-request ang pamilya na wala ng impormasyon na ilalabas sa mga briefing.
Okay. Okay.
Kasi nga, yung mga deklarasyon ng pamilya ginagamit laban doon sa hinihinging remedyo ni Tatay Digong. At kita nyo naman sa desisyon, lahat ng mga bagay-bagay na sinasabing pruweba na pupwedeng tumakas si Tatay Digong ay base sa mga sinasabi ni VP Sara pagkatapos ng bisita sa mga briefings namin. No? So, ngayon talaga mahirap magsabi dahil ako wala akong personal na kaalaman. Lalo na ngayon na, ewan ko ba kung kailan nagsimula ito, nung nagsalita na si VP Sara na pinagbawalan raw sila magsalita ng kahit ano na napag-usapan.
Pero
Pero ang tingin ko, ang totoo niyan is iniiwasan nila na magamit ang kahit anong sasabihin nila laban doon sa hinihinging remedyo nga ni Tatay Digong. So ang alam lang natin, unang-una, mabilis ang kawalan ng timbang, matindi ang pagkapayat ni Tatay Digong, bagamat ang sabi ni VP Sara ay mukhang mas bagay sa kanya na siya ay nawalan ng malaking timbang.
paano ito? Is this final and executory, kumbaga? Itong pagtanggi ng ICC sa interim release?
Well, meron pa pong remedyo dyan. Meron po siyang karapatan na mag-file ng motion for reconsideration dahil para rin naman po yan na decision sa Pilipinas, no? At sa tingin ko, meron pa rin appeal, no? Kasi meron naman pong appellate tribunal, no? So tingin ko, meron pa pong appeal na po pwede. Pero ang ibig sabihin po niyan, tutuloy ang kaso meanwhile. Hindi po ibig sabihin ay titigil muna ang proseso, no? So patuloy po rin niya, parang tren na hindi mapipigil. So ngayon, ang next issue po is yung issue ng meron bang sapat na dahilan para sabihin nga na hindi na kaya humarap ni Tatay Digong sa paglilitis at nagtalaga na nga o magtatalaga na nga ang hukuman ng mga dalubhasa para bigyan ng observation ng hukuman, no? So kapag sinabi ng mga dalubhasa, at ito uulitin ko lang naman kung ano yung jurisprudence ng hukuman, wala pang pagkakataon na ipinigil ang kaso sa ICC on the basis na wala sa tamang pag-iisip.
Okay.
Ang meron pong ganyang desisyon ay sa Rwanda Tribunal, no? At yung sa Rwanda Tribunal, yung tao na sabi nga na wala nang sapat na pag-iisip dahil advanced stage of dementia, nakakulong pa rin kasi ayaw tanggapin ng Rwanda at walang third country na tumatanggap sa kanyang interim release.
Attorney, I'm asking you now as international law expert. Matanda na, may sakit pa, at dati namang presidente. For humanitarian reason, wala bang pwedeng makialam o gawin ang United Nations, International Humanitarian, I don't know, Agency or what, para mag-intervene dito in behalf of the then President Duterte?
Alam niyo po, yan ang dahilan kung bakit sinasabi ni Kaufman na ako daw ay nagbibigay ng mga crazy idea, crazy scheme. Kaya hindi na po ako magkokomento. Pero kung babalikan niyo po yung mga deklarasyon ko na naging dahilan kung bakit nagalit sa akin si Kaufman, ang sinasabi ko, lahat ng bansa ay merong obligasyon sa ICCPR, International Covenant on Civil and Political Rights, at sa under the European Convention on Human Rights na itaguyod ang karapatang pantao ng lahat ng tao sa kanilang teritoryo, hindi lang ng kanilang mamamayan.
So you mean European organization can intervene or let's say ask the ICC, teka muna, tingnan nyo naman yung humanitarian concern ng tao.
Hindi po yun humanitarian ang tinitingnan ko. Ang tinitingnan ko yung pamamaraan kung paano nakuha ang restriction sa kanyang pagkatao na kidnapping, na talagang ayaw din na marinig ng hukuman doon sa desisyon kasi nga sinasabi yan ni VP Sara, no? At sinasabi nila na hindi daw totoo yan dahil talagang hindi niya tinatanggap ang legitimacy ng hukuman. Eh meron naman talagang karapatang pantao si Tatay Digong at hindi po organisasyon na magtataguyod niyan. Ang may responsibilidad po niyan, bansa. Mga bansa. Yan po ay obligasyon ng bansa dahil ang ICCPR at ang European Convention on Human Rights ay isang tratado na ipinasok ng mga bansa kasama ang bansang Netherlands.
Aha.
Pero ang ating mga senador din pala, Attorney Harry Roque, sila ay nagpalabas ng isang resolusyon requesting po, no, the ICC to place former President Duterte under house arrest na lang for humanitarian reasons. So ito ay proposed pa lang naman po, proposed Senate Resolution number 144. Pero ano po ba ang impact nito sa issue po ng ICC at sa mata po ng international community when it comes to this case po?
Wala. Wala pong impact yan. Ang tanging magdedesisyon ay ang ICC, bukod na lamang kung merong iba pang hukuman na magsasabi sa bansang Netherlands na kinakailangan palayain si Tatay Digong.
So what do you...
And again, I will hasten to add po ha, hindi ako abogado, hindi ako naghihimasok, kaya lang tinanong niyo ako, so sumagot ako.
Oh, opo. Pero dahil kung walang impact, so what is the use? Bakit pa po sila nag-effort kumbaga for the Senate resolution?
Siguro para malaman ni Tatay Digong kung sino yung sumuporta sa kanya sa panahon ng kanyang pangangailangan.
Oh, may binabanggit kayo. Sino yung bansang yon na po pwedeng makiusap sa ICC?
Ay hindi po pakiusap yan.
Oo.
Obligasyon po niya na siguraduhin.
Sinong...
Bansa pong yan ay Netherlands dahil nakakulong siya sa Netherlands at ang nanghuli sa kanya at nagdetena sa kanya ay ang Netherlands at ang kulungan na siyang pinagkakakulungan niya ay ang Netherlands pa rin.
Okay. At ang sinong kailangan makiusap para sa Netherlands?
Well, si Tatay Digong po ang dapat makiusap dyan dahil karapatan niya ang nalalabag. Pero yan nga po ay sinabi ni Kaufman na isang crazy scheme. So ako'y mananahimik na po.
Alright. Okay.
Pero yung dalawang bansa pala na nakausap ni Vice President Sara Duterte, are you at liberty po ba, Attorney Harry Roque, to divulge kung sino po yung mga bansa na yun na willing po na kupkupin si dating Pangulong Duterte habang siya po ay humaharap sa kaso sa ICC?
Maski ako po ay hindi ko alam yan. Kasi nga po, alam niyo naman, talagang pinagbabawal ang aking paghihimasok ng abogado ni Tatay Digong. So hinahayaan ko lang po siya. At yan po, ano po siya.
Alright. Sa mga nagmamahal, sumusuporta, at ngayon ho'y binabalot ng luha ang kanilang mga damdamin dahil dito sa balitang ito. Ano ang nais ninyong sabihin?
Malungkot na balita po. Pero ako po, isinugal ko na ang buhay ko para sa katarungan para kay Tatay Digong. Sinugal ko na po pati ang relasyon ko sa mga pamilya ni Tatay Digong. Pero ngayon po, more than ever, hindi po tayo tatahimik. Hindi po natin gagawin yan sa publiko, pero hindi tayo tatahimik. Tuloy nating magbumungkahi ng mga hakbang na dapat gawin dahil ako naman, hinahawakan ko yung sinabi ni VP Sara nung ako minsan ay nagmungkahi, let's do it step by step. Tignan muna natin kung makuha ang interim release. Kung hindi, we will consider kung ano yung mga alternative remedies.
Aha.
Yan po ang hinahawakan ko ngayon.
At may pag-asa pa na makalabas at
Hindi po tayo mawawala ng pag-asa. Dahil kaya nga po tayo naririto, no? Dahil naniniwala tayo na labag sa karapatang pantao ang nangyari sa pangingidnap kay Tatay Digong, labag sa soberenya ng Pilipinas ang pagkakaroon ng jurisdiction ng ICC at ipaglalaban natin hindi lang karapatan ni Tatay Digong, kundi karapatan ng lahat ng Pilipino.
Apo, apo. Attorney, on a personal note, ano naman ang kumusta na pala kayo? Kumusta na yung inyong, tama ba, asylum na hinihingi sa Netherlands?
Well, alam niyo po yan, talagang I'm a wreck. Kasi sa totoo po, miski nasa likuran ng aking isipan na ganito magiging desisyon, umasa pa rin ako. Dahil nga doon sa mga pangyayari na napospone naman yung confirmation of charges at on the basis na hindi na niya kayang harapin. So talagang nabuhayan ako ng loob na baka naman mahabag itong mga mahistradong ito at may pag-asa. Sa katunayan, ako po'y nag-iimpake na. Sabi ko, pag lumabas na si Tatay Digong, wala na rin akong dahilan na manatili sa Netherlands, uwi na ako, harapin ko ng lahat sa Pilipinas. Eh, mag-unpack na naman po ako uli. No? At siyempre malungkot din po dahil ako'y umaasa rin na makakapiling ko na rin ang pamilya ko, hindi naman pala pa mangyayari.
Opo. Pero yung inyong
Pero for yung last po kasi na nakapagkwentuhan po tayo, Attorney Harry Roque, sir, ang nabanggit nyo, maaari na po kayong mag-practice ano, ng law dyan po sa the Netherlands habang hinihintay nyo po, kasi nag-seek po kayo ng asylum, tama po ba? And then you can also request for residency, tama po ba?
Tama po yun. Ang sabi nila, 6 na buwan po pwede na.
Hmm.
Pero actually, <laughs> may isang Pilipino na humingi rin ng asylum, isang taon na, hindi pa rin napagbibigyan. No? So iba yung theory, iba yung practice.
Okay. Opo.
Pero yung isang Pilipino na isang taon na na humingi ng asylum na wala pang nangyayari, hingi na sila ng daños perwisyo kasi may decision po ang Korte ng Netherlands na pag natagalan ang immigration authorities na magdesisyon, eh magbabayad sila ng penalty doon sa tao, sa asylum seeker.
Mhm.
Pero yung sa inyo, may pag-asa pang magkaroon kayo ng asylum.
Well, talaga pong may pag-asa dahil malinaw na malinaw naman po ang basehan ko, no? Yung mga kaso kong mga tanim kaso, yung pagsasite sa akin ng contempt ng Quad Committee na nakikita naman nyo ngayon kung anong klase na ngayon Kongreso meron tayo.
Oo. Aha. Alright. Baka nga pala, alam ko, nakarating na sa inyo, alam na nyo naman yung lindol sa Cebu at sa Davao. May mga kaibigan kayo ron. Ano ang mensahe po ninyo sa mga nakakaranas ngayon ng epekto ng lindol?
Well, nakakalungkot po talaga itong dalawang lindol na sumalanta sa Cebu at sa Davao at yung pangatlong lindol na ang naging biktima ay si Tatay Digong, itong desisyon na binasura ang kanyang interim release. Kapit-bisig lang po tayo. Lahat po ito ay lilipas din at tingin ko lahat tayo makakabangon muli.
Alright. Attorney Harry Roque from the Netherlands, salamat po sa inyo.
Thank you po, attorney.
Maraming salamat po.